Hello, hello, hello. Good morning po, mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Andito na naman po ang Kuyador Vlog 23. Explore Tenerife po. <laughs> Samahan niyo po ako. Tayo po ay magbibideo-video. Maraming maraming salamat po, mga kapatid. Ayan po. Good morning. Buenos dias. Magandang umaga. Ayan po. Ito po ang Plaza Wheeler Train Station. Dito po tayo kukuha ng train papunta doon sa terminal. Ayan po. Ayan po, samahan niyo lang po ako, mga kapatid. Ito po ang paligid ng train station. Ayan po. Ayan. Ayan po ang Plaza Wheeler. Kaya po ang tawag sa train station po na yan ay Plaza Wheeler Train Station. Ayan po. Ayan na po yung ating train. Ayan na po. Ayan na po. Ayan po, ayan po. Andito na po tayo sa ating nilalakaran otra vez. <laughs> Maraming maraming salamat po, mga kapatid. Nandito na naman po tayo. Ayan po, ayan. <clears throat> Nangyari dyan sa helicopter niya, ang aga-aga naman. Explore Tenerife po tayo. I-explore po natin ang Tenerife. <laughs> Samahan nyo lang po kami, ako, mga kapatid. Ayan po.
Ba, hindi pa po nagpatay ng ilaw ah. <laughs> Maliwanag na, hindi pa nagpatay ng ilaw, mukhang nalimutan. Ayan po mga kapatid, patuloy nyo lang pong samahan ang Kuyador Vlog 23. Bye bye, bye bye po.